Ano bang pinagsasabi mo?
Anong pinagsasasabi ko? Gusto mo bang isigaw ko ba sa tenga mo na mahal kita? Mahal kita, Elsid! Mahal kita, mahal kita, mahal kita!
Tama na, tama na.
Anong tama na, tama na? Ikaw ang tama na!
Ano? Kanina pa kita hinahanap ah. Uwi tayo. Mukhang marami ka na naitit ah. Akala ko ba may panata tayong hindi na tayo maninigarilyo?
Diyan ka naman magaling eh. Sa mga panata ng maliliit na bagay.
Anong ibig mong sabihin?
Alam mo, ikaw na ata ang pinakamanhid na taong nakilala ko sa buong buhay ko. Noon, ang akala ko, ako na ang taong may pinakabatong puso. Mali pala. Dahil kung ipa-x-ray mo yung katawan mo, walang makikita sa iyong puso. Teka,
So,
akala mo ba nakikipagbiroan ako sa'yo? Masyado nang masakit eh. Masyado nang mabigat. Baka hindi ko na makayanan ito.
Ano bang pinagsasabi mo?
Anong pinagsasasabi ko? Gusto mo bang isigaw ko ba sa tenga mo na mahal kita? Mahal kita, Elsid! Mahal kita, mahal kita, mahal kita!
Tama na, tama na.
Anong tama na, tama na? Ikaw ang tama na!
Ano?
Akala mo ba natutuwa ako habang nakikita kong unti-unti kang pinapatay? Unti-unti mo pinapatay ang iyong sarili? Paano kung may mangyari sa'yo? Ako ang unang masasaktan. At pag nangyari yun, mauuna pa ako mamatay kesa sa'yo. Elsid, masamang masama ang loob ko sa'yo. Wala ka nang inisip kundi ang mga bata. Kung may nangyari sa mga bata, kung nagugutom ang mga bata, kung nakakain na sila, kung may sakit ang mga bata, kung giniginaw ang mga bata. Pero ako kahit kailan, hindi mo ako tinanong kung nagugutom ako, kung may sakit ako, kung giniginaw ako, kung pagod ako, kung nahihirapan ako!
Hirap na hirap na ako, Elsie. Hirap na hirap na ako. Napakataas ng hagdan na dinaanan ko para bumaba lang sa kinalalagyan mo. Nang sumama ako sa'yo, akala ko may magmamahal sa akin. Akala ko aalagaan mo ko. Baliktad eh. Ako nag-aalaga sa inyong lahat. Ginawa mo akong katulong. Ginawa mo akong isa sa mga barkada mo!
Ana, hindi pa tayo handa. Marami tayong responsibilidad sa mga bata.
Mga bata na naman! Ang mga responsibilidad mo sa mga bata, alam mo, pero sa akin hindi!
Pinagseselosan mo yung mga bata.
Ang labo mong kausap. Ang labo mong kausap, hindi ko pinagseselosan yung mga bata! Ang hinihingi ko lang sa'yo, ibigyan mo ako ng konting atensyon. Kahit katiting, kahit ganito lang, kahit tingin lang. Makita ko lang sa mga mata mo na mahal mo ko. Elsie, intindihan mo naman yung sinasabi ko sa'yo. Isang tanong, isang sagot. Mahal mo ba ako? Mahal mo ba ako, Elsie? Sagutin mo ako. Mahal mo ba ako? Sagutin mo ako! Mahal mo ba ako? Ano ba?
Kung pwede lang.
Hindi lang kung pwede lang! Anong klaseng sagot yon? Anong ibig mo sabihin magsalita ka? Sabihin mo sa akin, ano? Ano?
Umuwi na tayo.